Guys, samahan niyo akong bisitahin natin ang bayan ng Patnongon sa probinsya ng Antique. At dahil nalalapit na nga yung kanilang Udyakan Festival twenty twenty-four, eto na ang kaganapan sa bayan nila. So samahan niyo ako, mag-iikot-ikot tayo dito. At eto nga yung unang agaw atensyon sa akin, yung umiikot na Ferris wheel. Yung pinaikot-ikot ka lang, sumaya ka na agad. Charot! At meron nga sila ditong resto bar, ihaw-ihaw, at iba't ibang klaseng paninda na pwede nating makain. At syempre, habang kami nag-iikot-ikot, naghahanap rin kami ng pwede naming makainan. At eto nga yung nirecommend sa amin, yung sari manok. Pumasok nga lang kami dito at nag-order. At sobrang tagal nga bago iserve yung aming order dahil sa sobrang daming tao na nakipila dito. And finally nga, nakakain na kami at eto nga, magmumukbang na tayo ng chicken inasal. At sa mga oras na nga ito ay gutom na gutom na talaga ako. Eto palang in-order namin ay unli rice din ito. At shoutout nga pala sa mga estudyanteng nag-work immersion dito. Salamat po sa pag-assist. At pagkatapos nga namin kumain, dumiretso na rin kami dito sa peryahan. At etong laro nga yung una naming pinuntahan, yung roleta. Ang rules naman dito ay magtataya ka na may katumbas na halaga kapag ikaw ay manalo. Halimbawa, tataya ka ng limang piso at mananalo ka ng forty pesos. At yun ay kapag tumigil yung pag-ikot ng roleta sa numerong tinayaan mo. At meron din sila ditong rabbit coaster kung saan mai enjoy ng mga bata yung pagsasakay dito. At sunod ko namang pinuntahan, eto yung hinahagis na bola. Pag sumakto yung bola sa baraha na iyong tinayaan, tiyak na ikaw ay panalo. Ang rules naman dito ay kung magkano yung taya mo, yun din ang balik sa'yo kapag ikaw ay panalo. At kapag dumoble naman o triple ang bola sa isang baraha ay ibig sabihin doble at triple din ang iyong panalo. At kapag tumama naman yung bola sa kulay yellow na yan, ibig sabihin uulitin yung paghagis ng bola. At sunod ko namang pinuntahan itong color game. At etong laro naman ay napaka-common sa larong perya. Ang rules naman dito, kung magkano yung taya mo ay yun din yung panalo mo. At maaari kang manalo dito ng doble o triple kapag tumama yung kulay na iyong tinayaan. At kung sakaling ang hindi malapag ng maayos yung mga dice, ito ay uulitin lamang. Sadyang nakakaaliw ngayong larong ito, lalo na kapag tumama yung kulay na iyong tinayaan. At pagkatapos ko nga sa color game, dumako naman tayo sa larong bingo. At umupo nga muna ako dito at nag-obserba kung ano nga ba yung mga rules nila dito. At nung nalaman ko nga, agad naman ako kumuha ng baraha at para malagyan ko ito ng bato kapag tumama yung aking mga numero. Yung rules nga nila dito, pa iba-iba. Kailangan mo lang makinig sa host para alam mo kung ikaw ay panalo. At ang unang rules nga yung aking naabutan ay dapat makatama ka ng seven na numero sa iyong baraha at tiyak ikaw ay bibingo. At pagkatapos nga naming maglaro, umuwi na rin kami kahit kami ay hindi nanalo. At habang nga ako pauwi ay Nakakita ako ng cotton candy. At syempre, titikman natin ito dahil matagal na rin hindi ako nakatikim nito. At ito lang po for today's video. Salamat sa panunood.